Panibagong araw, panibagong blank check na naman. Blank check na ikaw magpapasya kung ano magiging value ng araw na to. Oras natin na yan. six fifty ng umaga. Dito na tayo sa harap ng P C. Ah, mag-edit na tayo ng pang-upload sa bago natin page, pati sa TikTok. Boom! Meow! Pakainin na muna natin dyan sila. Ingay na, hindi ingay. Parang naniningil ng utang eh. Uy, ang dilim. Ito ka, ito ka. Ito ka. Ay, si Kagawad. Ito ka, ito ka, ito ka. Oh. Yung mga bagets. Si Kagawad, oh. Kakain lang siya, tapos aalis na siya. Nakipagbardagulan na siya sa labas. Ito siya. Hindi siya maamo. Kasi lagi siya may kaaway. Nakakabahan. Hmm? Nakakabahan siya lagi. Ito, maamo na to eh. Oh. Hmm? Ito, maamo na to. Ito kasi palaaway. Kala niya laging may peligro sa paligid. Hmm? Pek, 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 pek. Mag-alas onse na. Gising na rin si Wada. So manananghali na muna kami. Ah, nakapag-edit tayo. As of now, pitong reels. Makapag-upload na rin tayo. TikTok. Tsaka sa Facebook. Init. Champion dito. Ayan yung subdivision na tinutuloy namin. Paglabas mo, may ano na agad. May buffet dito. Ayan lang, oh. Mga five hundred meters away. Ayan tayo ng buffet. Wala pang tao.
Swerte.
<laughs>
Buena mano, swerte yan.
Uy, nasama ka sa vlog, oh.
<laughs> Wala pang tao, kami pa lang. Kami ang unang sandok ng lahat.
Pero complete naman po na yung meal.
Alright.
Kaya pwede na po, ma'am.
<laughs>
Swerte yan pag ako.
Ay, sana ma'am. Lagyan natin basbasan.
Magkano isa dito?
three nine nine po.
three ninety-nine lang.
Yes, sir.
Oo. Paldo. <laughs> Unang sandok, antitibay. Ayan oh. <laughs> Oh, sarap. three ninety-nine lang. <laughs> Ganun mag-brunch. <laughs> Buffet. Di ba, lalayo ka pa, pa-fast food ka pa. Magbibili kami dun mga eight hundred. Tangina, ito, totoong pagkain. Oh. Mixed seafood kay Junbe, oh. Oh, may sisig.
Alam mo na. Ito na makalakad.
Talaga. Bush. Paldo. May sinigang na salmon belly pa tayo. <laughs> Part two. Plain rice, pork steak, tsaka sisig. Dito lang to sa tapat ng jogging, ano, yung jogging, ano. Legit din, ayun oh. Oh, yun yung itsura niya, tapos meron pa sa taas. Kami yung buminyag. <laughs> Ah. three feet below, libre. O, ayun sukatan. three feet below. Ayun yung oras.
Thank you, sir.
Thank you, madam. Ah.
Happy! Hindi ko mabasa!
Tara na.
Tapos,
Ah! Nakapag-uwi namin ni Wada pagkakain, putya, nakatulog ako yun. Oras natin. one forty-five, alauna na. Yun ang hirap pag nabubusog eh. Nabubusog, nagsishutdown yung katawan eh. Andito tayo sa harap ng P C. Ah, edit ulit ng Reels, edit ulit ng Reels. Tapos, TikTok maya-maya onte. Aywa! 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 Ano yun? Salita sa <laughs> U A E yun. Aywa! Ang naging ex- expression ng mga kabayan yun dun, mga Pinoy. Ah. Kain pa more. Bali gabi na. Lumabas naman tayo ng saglit. Gano'n. Lalanghap muna tayo ng hindi aircon, totoong hangin. Tsaka pinapakain natin mga pusikat. Tsaka try natin laruin to siya. Mop!
Hmm? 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 Kagawad, oh. Wala yung isa. Si Clarissa, yung tilapiyang maputla. Ah! Wah! Ba! Ba, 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 ba. Wah! <laughs> Itong isang matamlay, oh. <laughs> But! Ito naman, takaw tingin lang. Di mo nga nangalahati. Ito naman, kunyari pang di aalis. Wow! Wow! Tumatayo-tayo pa. Tumatayo-tayo pa. Pangalan niyan ay si Makmak. Oh, oh. Oh! Oh, oh. Ah. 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 Hmm. <laughs> Kunyari pang di aalis eh, oh. Kunyari pang di aalis. Andito na kami ngayon sa S M. Pasara na. Actually, hindi pa naman. Eh, mag alas otso pa lang. Mag-ano kami. Maghahapunan. Dinner baga. Oo.
Protein yan ah. Protein.
Wow, mukhang masarap. Sakto. Tapos namin kumain. Dito kami ngayon sa Dep Store. Dati bawal ka lumagpas sa guhit kasi mamatay ka. Man to, be, kala mo tutok na tutok sa'yo. Kala mo sa'yo, kala mo sa'yo umiikot mundo namin nandito sa YouTube, you know?
Kahit na.
Si, ay, ang ganda ng bagong ano ngayon, no? Pwedeng pamorma. Dami namin ganda. Bumili siya ng... Ilalagay mo dyan.
Yamashita Treasure. Tago ako ng pera.
Tapos namin manginain, mag alas onse na ng gabi. Andito ako ngayon sa talyer ng kaklase ko. Papatignan lang natin tong N MAX kasi gumigewang na eh. Tapos tunog barko na eh. Kapatid ni Wada na yung gumagamit nito kasi di naman na natin masyadong nagagamit. Pinapamasok na nung kapatid ni Wada to yan. Gumigewang yung likod-likod niya. Ganito talaga operation dito this oras ng gabi para walang tao. Para walang traffic. Para walang traffic. Alright na. Pang sound check. Tapos na tayo dito, balik na tayo sa bahay. Si Kuya nagpapalipad sa ranggolo. Nang ina, ganito talaga dito sa amin. Hmm, ihian mo na yung mags. Bye-bye. Bye-bye. Kapatid, okay na kapatid. <laughs> Dito na ulit tayo ngayon sa bahay. Tulog na tayo. Time check. Alas dose na, tropa. Alas dose na, tropa. Alas dose na. Ayun o. seven, eight na ng umaga. Good morning. Dito na tayo sa harap ng P C. Edit na ulit tayo. <sighs> Tanghali na. Dito kami sa Sabano. Manananghali na muna kami. Ah. Ha? Pwede. Yeah. Pwede ba Gcash?
Pwede po. Choco butternut po, tatlo.
Kala ko anim.
Any additional po?
Saka isa pong ano.
Naka-box of six po sila.
Hindi po. Ano? Uh, Boston Coffee Cream po.
Pagsama-samay na po.
Apo. Yeah. McDo!
Boom! Andito na ulit tayo sa bahay. Puta na hapon na pare. Ayun o. Alas kwatro na ng hapon. Pagkakain namin ni Wada. Putya, nabusog. Tapos nag-Dunkin' Donut kami. Crash out malala. Puta, asukal pa more. Ito nga, nag-take out ako kanina ng ice coffee mula dun sa Dunkin'. Hindi ko nga nainom. Pag-uwi na pag-uwi. Bagsak. Puki ng ina. Wa ng inang shit. Crash out sagad eh. So, pagkagising natin kanina, gising na tayo mga ano, saktong alas kwatro. Gising na tayo saktong alas kwatro. Naligo tayo, tapos tubig lang tayo ng tubig, pa-flash out tayo ngayon. Dito ako sa harap ng P C ngayon. Same old, same old, edit. At gabi na, tropa. Dinner na. Kapunan muna kami ni Wada. Umulan? What the fuck? Ito tao. Mm-hmm. Merry Christmas, no? Nasusi.
Abante ka nga. Baka may palaka.
Huh?
Abante ka, baka may palaka.
Hindi niya masisira yung sasakyan mo.
Ako! Huwag masisira niya.
Dito kami ngayon sa Star Mall. Star Mall, San Jose del Monte. Nakalub. Samgyup. Good, parang Gordon Ramsay. <laughs> Ito masambi ko. Lagay yung karne sa kanin. Ito ang ito. Lalagyan ko na ito. Ayan. Ngangal-ngaling ko yan. Tapos na kami manginain. Dito kami ngayon sa Pure Gold. Hindi siya ng pang pagkain ni Buboy nung pag namin. Firstborn namin yung matindi yun.
Gusto ah.
The fuck is that? Ano yan?
Di kami. Huwag pinansin gago.
Bakit? Sino ka ba? Maaway mo siya. Ah.
Ba't wala na naman yung anak mo, ma?
<laughs>
Sino?
Ikaw, sumama tumingin ah.
Tulog. Galing school yan eh. Alam mo naman yun. Boy tulog yun eh.
Hehehe.
Tignan mo. Wala naman kanya, gumagawa. Ano sa kanya to? Ay. Nagkano na nga ako grocery na.
Mm.
Isa may mga ano pa doon eh. Wala ko naman ng pizza eh.
Mm.
Langanin pa. Si Puso. Eh, paano mamaya pa daw sila magpapakain? Mamaya pa daw. Pagpakain na eh. Hindi, ano na yung pinapakain sa tabi dun sa tabi. Magpakain kayo? Dalawa kayo? O, tapos sinamahan ko siya yung isa doon.
Ah.
Ano, buhay pa si Cassie? Ayun na. Pumapayat na yun, mas naging mga kulas sa
Meow. Meow. Bakit may sakit?
Okay. Parang ba ng...
Ha ha ha.
Hindi masarap.
Ay, tumakbo na naman.
Sama nyo na yan.
Ang bilis, oh.
Ah.
Bigalis ka.
<laughs> Hi, madam.
Bye-bye.
Panibagong araw na ulito. Time check. Alas siyete ng umaga. Dito tayo sa harap ng computer. Gawa na tayo ng mga reels. Time check. Mag-alas nuwebe. Magawa na tayo ng sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong reels. Alright.
Ah. Lalabas na muna tayo. Kunin natin yung laundry ko. Pakainin muna natin itong mga pusa. Oh, doon ka. Doon ka, doon ka. Oh. Oh, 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 oh. Ito naman inaaway si Kagawad ng lit-lit mo. Oh. Kain. Kumain ka na. Ito kamukha ng nanay, si commission, si commissioner, si Sitsudog. Puta na, may sore eyes ka na naman. Muta-muta ka na naman. Kulang mga kupunan. Ayun, si Bong. Ayun si Bong, oh. Kumain ka na. Ayun si Bong. Ayun si Clarissa, sumisilip. Naglalaki yan ng mga ulol, ah. Kagawad, tangina, may sugat ka na naman na bago. Bobo ka. Ah. Dadamputin na muna natin yung laundry ko. Na tayo sa laundry shop. Meron nga, oh. <laughs> Ulyanin. Ah. Tatlo lang? Alright. Thank you, madam. Dito na rin tayo sa motor trade. Bossy, ito mo to, taon-tawa. Yung atin <laughs> yung original natin na papel. <laughs> Ayaw nila maniwala na utang yung mga motor ko, sasakyan. Three years to pay, tapos na eh. Nakuha natin yung orig. Yo! <laughs> Pwede na ulit tayo umutang ng isa pa. <laughs> Yung N MAX na kulay pink na naging blue, three years to pay. Bossing! Ito na yung orig. Ay. Ah. Kuha tayo ng ano, sa mga susunod na araw. Aerox. Aerox naman kasi ito na yung papel ng N MAX. Aerox. Ang Aerox. Kuha tayo ng ano, circuit concept. Kakain na rin muna tayo. Meron tayong isang rice, isang manok. Tsaka isang may sarsa.
Meron din yung kay Lassie din. Meron pa, asan po si Lassie? Hindi, ako na lang mag-ano bibili niya kasi yan. Ay, pauwi niyo. Ano, meron din. Alin yan? Alin yan? Alin yan? Kay Lassie, sabi niyo na lang po sa kanila. Sabi na lang po.
Yo, andito na ulit tayo ngayon sa bahay. Time check. Yan o. eleven twenty-eight. eleven twenty-eight na ng tanghali, and as of eleven twenty-eight ng tanghali, meron na tayong pito kanina, dalawa, siyam. Siyam na reels na ready to upload. But still, netong nagdaang linggo eh, paano ba? Meron akong sa araw-araw, meron akong one to five, one to seven. Meron akong pitong kailangang gawin, pitong iba-ibang bagay na kailangan gawin sa araw-araw. Yung pitong bagay na yon na magkakaiba, eh malaking parte siya, malaking parte siya ng pagiging bilyonaryo ko, siyempre. Ah! Malaking parte yun, pito na yun, na kung nagagawa ko sana yun, di ba? Kung nagagawa ko yun, yung pito na yun, yung kailangan kong i-accomplish kada araw, kung nagagawa ko yun, isang taon lang, bilyonaryo ako. Legit. Hindi ko lang siya maidetalye sa inyo kasi nga, in the making pa lang, eh. Ginagawa ko pa eh. Nag-work na yun sa iba't ibang tao na nakausap ko na multimillionaire na malapit na nilang ma-meet yung first billion nila. Ngayon, yung pitong bagay na yun, na nag-work na sa iba, na ina-apply ko sa akin, uh, hindi ko siya nagagawa. Hindi ko nagagawa. Out of seven, ang nagagawa ko lang, puro dalawa, tatlo, ganun. Pero kung nagagawa ko yung pitong yun, isang taon lang, magiging multimillionaire or billionaire tayo. Ngayon, ididetalye ko sa inyo yun. Pag ano na, pag living testimony na ako, living proof, di ba? Yung mga nakausap ko na tao na yun na in-execute nila yun, yung pitong kailangan mong gawin. Hindi rin naman nila dinedetalye publicly yun eh. Kasi nga, para saan? Kasi nga, parang mamimit mo yun or magigets mo yung pito na yun, kusa. Diba? Kusa. Ngayon, hindi ko nagagawa yung pito. Dalawa hanggang tatlo lang yung nagagampanan ko sa araw-araw. Kaya ano, kaya hindi pa rin, hindi pa ako nakakatagos ng matindi-tindi na kung ano yung tagos na ina-aim ko talaga. Ngayon, bakit hindi ko nagagawa? Yan, puta na. Bakit hindi ko nagagawa? Wala na, wala nang pinagandang sagot. Hindi ko nagagawa kasi pag Kapag nilalamon ako ng katamaran, tinatalo ako ng katamaran. Yun lang eh. Diba? Kaya hindi ko nagagampanan yung mga dapat kong gampanan. Hindi kasalanan ni ganto, hindi kasi ganto eh, ganto ganyan eh, ganto kasi, ganto kasi mas inuna, hindi, hindi, hindi. Enough yung twenty-four hours ko. Actually, enough talaga yung twenty-four hours. Na kung ba't hindi lang natin nagagampanan yung mga dapat natin ginaganapan. Kasi sinisilat tayo ng katamaran. Yun lang. Wala kang kailangan sisihin, sisihin mo sarili mo. Sinisilat tayo ng katamaran. Ako, sinisilat ako ng katamaran. Diba? Ang nagagampanan ko lang ito, oh, disclose ko sa inyo yung isa sa mga nagagampanan ko. Meron akong bagong page, ayan, Ato Class S Worldwide. Ngayon, nag-up, dyan ko in-upload yung Reels together sa TikTok din. Ngayon, nag-upload ako dito at least apat. Apat na Reels per day. Pero mas ma-, mas madami, mas maganda eh. Ngayon, bago tong page. Alright, so far so good, so far so good. one sixty K na nga agad, yo. one sixty K followers na agad. God is good. Tsaka tumis-, tumitisod-tisod tayo ng mga million views, million views. God is good. Champion. Ah! Yun. Sinisilat ako ng katamaran. Pinapanis ako ng katamaran. Bobo ang puta. Pinapanis ng katamaran eh. Ngayon, ito kasi hirap pag mag-isa. Pag mag-isa, talagang testing season talaga pag mag-isa eh. Actually, si Wada kaya nga kumuha siya ng sarili niyang ganito para maano din siya, parang ma-push din siya dun sa limitasyon niya. Kasi pag magkasama kami, di ba, parang comfort zone eh. Diba, kumuha siya dun sa kabilang street ng sarili niyang ganito na sinet up as pang ano talaga dun sa hustle niya. Ayun, no? Daytime, andito ako, ratatat ako sa dapat kong gawin. Sa daytime, andun siya, ratatat din siya sa dapat niyang gawin. Katamaran lang talaga, no? Kung pinapanis, yun ako habang, kailan ba ako umuwi? Parang magpa five years na ako dito sa Pilipinas eh. Mula nung umuwi ako. Magpa five years na akong full time dito sa ginagawa ko. Ngayon, nare-realize ko, tagos ka talaga eh. Tagos ka talaga kung hindi ka sinisilat ng katamaran.
Hmm, tangina, mutot pa ako. Tatagos ka talaga pag di ka sinisilat ng katamaran. Diba? Ngayon, may different types of tagos. Kasi sure may magko-comment dyan na tanga. Kung kasipagan lang pala ang susi, bakit hindi yumayaman yung magsasaka? Ang pinag-uusapan natin dito, tatagos ka sa pamamagitan ng kasipagan. Ngayon, may different types of tagos. Pwedeng yung sa iba kasi, yung tagos eh, huwag mamatay sa gutom, makapagbayad, makapagbayad ng bills, so on and so forth, di ba? Ayun yung tagos para sa kanila. May kanya-kanya tayong definition ng anong tipo ng pagtagos yung gusto mong mangyari. At kahit ano pang tipo ng pagtagos yan, doable siya. Basta hindi ka sinisilat ng katamaran. Tapos ikakat ko muna to dito, puta, tatae ko.